So magandang hapon po mga bossing. Ah, ito po ay kay Sir Jonathan po, natapos na. Ah, ito po Sir Jonathan. Ah, natapos na po to. Ah, ang order mo yung dalawang nuring pang stag. Yan po. At saka isang isang dosina na withring. Yan po, pangkak po. Yan po. So ito po mga bossing. Ah, taga Palulitin may-ari ito si Sir Jonathan. Yan po, ipakargo natin ngayon sa airport para kinabukasan magamit nila. Kasi gamitin nila sa derby bukas, pizza size, July six. Yan po. Ito po ang yung accessories niya mga bossing. Bilangin natin. Yan. Ah, anim na tip. Yan po, anim na tip. Ano to siya mga bossing ha? Previous lang po to sa tatlong dosina po mga bossing. Previous lang po to sa tatlong dosina. So marami-marami po yung previous natin accessories. At anim na tip. Uh, paunan, bilangin natin. Ah, ah, tatlong paunan mga bossing. Tatlong paunan. Ah, anim na leather boots. Pang pitmaster po to. Anim. Yan. So ah, ano? Leather boots, ano to? Ah, sapin. Sapin pala. Ah, leather boots ito. Yun, ano, ah, limang leather. Yan, leather boots, lima. Yan po. At saka dalawang pagkit. Mga bossing, dalawang pagkit. Yan, dalawang pagkit. So, bay na. Lima, lima. Ah, anim. Anim na bay na. Anim na bay na. Saka kondom. Ah, ito pala. Anim pala na ano, leather boots. So, anim. May na ako dito. So, dito. Sa dalawa. So, anim din ang kondom. Mga bossing. Anim din ang kondom. Uh, anim na bay na. At saka tali. two, four, six, eight, ten, ah, twelve. Labing dalawa ang tali mga bossing. Ah, ito pala oh, pagkit pa to oh. Ito. Yun po mga bossing. Ito po mga previous lahat mga bossing. Yan. Anim na tip. Tatlong paunan.
Anim na leader. At saka sapin, anim din. By, ah, by na anim, kondom anim. Yan. Labing dalawa yung tali. Yan po mga bossing. Ganyan talaga mga bossing, basta mag-previous, mag, mag-previous po ako mga bossing. Ito ang previous mga bossing sa tatlong dosina po. Yan. Ang dami mga bossing. So sa mang, sa mag-inquire po, ah, message lang po sa Facebook ko, Floderio Tari Maker, at sa TikTok po. Meron po ako TikTok po mga bossing. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing, at sa nag-order ito si Sir Jonathan po, taga Palo Leyte. Ipakargo natin para magamit bukas. So sa, maraming maraming salamat po, Sir Jonathan.